Alright. So mga ka-idol, kain po tayo ng papaya ito. Oh. Sinungkit ko kanina, hinog na. Tanim namin papaya. Medyo malambot-lambot na siya mga idol. Parang mag-o-over na siya sa kanyang kalutuang. Oh. Yan na siya oh. Dilaw-dilaw na siya ng gusto. Yun, tanggalin lang yung mga buto. Mga idol, nahulog kasi kaya nagkaganyan eh. Hindi sana nahulog, maganda sana. Yun. Buhay buhay probinsya. Oh, ayan oh, mga idol. Kain tayong papaya. Yan, matamis na matamis na to mga idol. Oh, ayan oh. Napakatamis. Fresh, naluto sa kanyang puno. Yan oh. The best talaga sa probinsya mga idol. Alright mga ka-idol. Meron pa dito isa. Oh. <laughs>